Siguro po itong si Zaldy Co ay uh, sanay sa video, sa video bar ito. Kasi ang galing po niyang kumanta, sa totoo lang. Ayun na nga po, at uh, talagang uh, walang kagatol-gatol yung sinabi niya. Na ang mastermind ay si, uh, si B B M, yan ang sinabi niya. So walang kagatol-gatol na sinabi niya na si, iyan daw talaga ang master, mastermind. Nako po, talagang uh, laglagan na. Sa bagay, kung iisipin, ganito lang yan eh. Una, ay uh, bago maging pira yan, aaprubahan niya ng Pangulo at pipirmahan niyan. So, tama naman yung sinasabi ni Zaldy Co na ang talagang mastermind ito si Bongbong Marcos kasi hindi naman talaga magiging pira yan kung hindi pinirmahan ni Marcos. So, tama naman talaga. Uh, ngayon, ang uh, kwan doon, ang hindi tama doon sa mga sa mga kumakampi rito kay uh, Marcos, yung nagkakalaglagan na at nilaglagan nila yung kanilang poon. At uh, yun na, walang kagatol-gatol na sinabi na nasangkot si B B M at uh, dyan sa mga trilyones na mga pirang yan. So, saan pa? Yan na nga po sinasabi ko, na pagkatapos nito, ah, <clears throat> pagkatapos niyang pakinabangan, pagkatapos nitong uh, uh, tawag dito, kakotsabahin niya mga yan, tapos bigla siya magdideklara yan na mga ghost project na yan, which is tama naman. Ang ibig ko pong sabihin dyan ay kasabwat nga siya, sinabi niya yan, para sa ganon ay uh, matakpan, mapagtakpan yung kanyang uh, pangalan na isa rin siya sa kumalimbat ng uh, kaban ng bayan. <clears throat> So hindi naman po magsasabi yan si Zaldy Co kung uh, hindi totoo. At sa, kagaya po ng sinabi ko, kung kayo po ay mag-iisip, hindi po magiging pira yan kung hindi pinirmahan nga naman ni Marcos. So, pare-pareho lang talaga. Wala, sabi ko nga rito, wala kang mapipili din sa mga politikong ito eh. Lahat ito mga kawatan. At, uh, mer, pa, nako, papupu, pa, ipapagilit ko yung liig ko kung mayroong malinis dyan sa mga yan. Wala yan, lahat yan mga kawatan. Maniwala kayo sa akin. O, tingnan mo yan, inimbestigan na one hundred billion dyan sa Senado na insertion na yan. At bakit kasi may mga insertion? Natapos sana ang budget na yan, tapos na. Wala na mga small small committee na para mag-insert-insert pa.
Hindi ko maintindihan. Kaya talagang uh, ginawa talaga nila yan na uh, patakaran nila dyan sa Kongreso at saka sa Senado kasi nga para sila makinabang. <laughs> Tingnan mo nga. Pero yung mga nagpapanukala ng uh, ibalik yung bitay or uh, death penalty, walang gustong may, <laughs> walang gustong maipasa. Paano? Sila ang unang tatamaan, sila ang unang masisilya elektrika. Pero ang uh, apila ko lang po sana, sana magkaroon man lang sana kayo ng kabusugan. Yung tipong uh, kung inaakala nyo okay na sa inyo, tama na, stop na. Huwag naman yung uh, tuloy-tuloy ang inyong pagnanakaw sa pera ng bayan dahil sa mga bisyo ninyo. Bisyo ninyong pag uh, singhot ng kung ano-anong mga droga dyan at pag uh, dapa dito kay uh, dito sa mga binabayaran ninyo na binibilhan ninyo ng mga kondominium at kung ano-ano mga luxury car. Tingnan mo, kaya wala kayong wala kay walang tigil ang pagnanakaw nyo dahil sa mga bisyo ninyong pangangabit ng mga immoral kayo. Yun po ang totoo dyan. Ngayon, kanya-kanya ng kwan. Nakita nyo, kaliwat kanan yung uh, yung hearing. At may mga privilege, privilege speech daw kuno. Ito si uh, Escudero, nakita nyo naman, nag-privilege speech siya na talagang pinagdiinan niya na itong si Romualdez Marcos ang kawatan. So, tanggihan, turuan. Samantalang alam naman natin mga kababayan ko, alam naman nila, alam nyo yan mga senador at mga kongre- congressman, na puro lang kayo deny, ah, hindi makaka-deny yung mga ipinapatayo niyong bahay kagaya ng si Pimentel na garahe lang two billion na, plus na napakaraming mga uh, high-end na mga sasakyan na nakagarahe. So parang <clears throat> parang kwan lang, para lang sumusunod sa kay Discaya. So sa kung congressman, congressman lang yan, ay Pimentel na matandang hukloban na kwan, na mamamatay na nga yan. See, yun po ang sinasabi ko eh. Talagang wala na mapili, mapili lahat. At uh, yun talagang kwan na. Yan pa, <clears throat> ang sinasabi, nag-tell all na raw si uh, Discaya. At uh, yung mga nabanggit niya doon sa mga Senate hearing ay wala yon doon sa tinil all niya dito sa I C I.
So ibig sabihin, na, sabi ko nga, di ba, halos lahat ng mga senador at mga kongresista ay mga sab, kasabwat dyan sa flood control project na yan. Ayan na nga, lumabas na ang totoo. Inilabas na ng, uh, ng testimonya ni Discaya na halos lahat yung mga congressman at uh, senador na yan. See? Tapos sila, ang kakapal pa ng mukha nila, mag-iimbestiga daw kuno. Kasi samantalang sila pala ang sangkot. O, kagaya itong Joel Villanueva na ito. Okay lang sana kung wala kang bahid ng pagnanakaw. O, nakadal nakadalwa ka na. O, ito naman si Jinggoy Estrada na walang ka, walang ka, ano to, walang kadala-dala. Pang-apat na yan. Kung sakali, makukulong yan. Yan ba sabi ko, kanya-kanya kayong kuwan. Kanya-kanya kayong batuhan, ay pare-pareho lang naman kayo. Hindi kaya dapat yan, sa halip na salitaan kayo, suggest ko lang sa inyo ha, batuhan kayo ng batuhan ng mga puro lang kayo kadaldalan. Ay maanong uh, linisin nyo yung mga baril ng mga baril ninyo at magbarilan na lang kayo dyan. Ah, ganun lang. Ganun kasimple. O, di ba? Magbarilan na lang kayo kaysa sa daldalan kayo ng daldalan, dinay kayo ng dinay, <clears throat> turo, turo kayo ng turo, ay samantalang ang mga itinuturo ninyo sa mga sarili ninyo. Wala talaga kayo. <clears throat> O ngayon, lumabas. Si uh, Marcos pala ang mastermind. Ay na po, sinabi na po ni Zaldy Co. O, ano pa yan? So, tapos na ang boxing. Ano pa? Ano pa ang investigasyon ang uh, gusto ninyong malaman? Kaya pala ako eh. Isa rin pala na kaya, kaya ano to? Kaya umalis or nag-resign si uh, Mayor Magalong diyan sa I C I na yan dahil uh, malalantad pala na pati si Marcos. Kasi matindi yung kuwan eh, matindi yung uh, yung uh, resource person ni eh, kuwan ni Mayor Magalong. Direktang, may direktang kaalaman dito kay B B M. Kaya yun tinang, uh, pin, uh, nag-resign na lang kasi nga ayaw maging parte ng kutsabahan si Magalong. Oh, di ba? Mas maganda lang mag-resign siya kaysa sa ituro niya yung presidente na kawatan pala. So talagang masalimuot.
Kung baga, hindi mo malaman dito, sabi ko nga dito yung in-example ko dati sa inyo, na yung uh, biktima nagsusumbong dun sa mga pulis. Ha? Yung pala, yung mga pulis na anang biktima sa kanya. Tapos magsusumbong itong biktima dyan sa kapulisan. Ah, ano mangyayari? Wala na po. Kaya para sa akin, uh, hindi na po pinagtatagal ito. Uh, para sa akin, sunog, <clears throat> sunugin na yung dapat sunugin. At uh, patayin na yung dapat patayin. Yun ang uh, sinabi ko pa po dito. Kahit sino pa ang nandyan, walang mababago dyan. Yun at yun pa rin ang kalakaran. Lalo na't kung patuloy ninyo ibinubuto yung sinasabi kong antatanda na dyan na pauli-uli na lang dyan sa Senado at sa Kongreso na walang ka, pagkatapos ng term nila, bakasyon na ng kaunti, or either kakandidato lang yan sa iba, <clears throat> ibang posisyon, kagaya ni <clears throat> Pimentel, di ba dating congressman yan? Ngayon, governor na pala. Oh. So magpapahinga lang sa ila, magkakandidato sa ibang posisyon, ayun. Pero pauli-uli sila dyan. Hanggat hindi po na hanggat hindi po nabubura itong mga ito, hanggat uh, hindi natin na, napapatay itong mga ganitong klaseng tao, wala. Patuloy ang paghihirap nitong ating mga kababayan. At uh, wala na. Basta sinasabi ko hanggat sila ang nandyan, kahit kailan hindi na aangat ang kabuhayan nitong ating mga mahihirap na kababayan. Mananatili na lang sila sa ganyang kahirapan. So, kwan po eh, talagang kwan na. At kagaya niyan, Zaldy Co. Samantalang kayo na mga buwaka na ninyo, ganon nyo kabilis na <clears throat> na kinidnap si President Duterte. Diba? Ganon nyo rin kabilis kung papaano nyo pinauwi si Arnie Teves. Congressman din yan. Pinauwi dito. O ay bakit ngayon hindi nyo magawang pauwiin si Zaldy Co? O. Kasi nga, kasabwat lahat. Kunwari, babatikusin kita. Kunwari, pauwiin kita, pero huwag ka nang umuwi. Ganun lang. Puro pagkukunwari. Yan ang totoo.
Tanga na naman ito. Nag-i-enjoy sa pera. Saan ba nakatira talagang permanenteng bahay na hayop na yan? Saan ba sa Paris yan? Pakibigay ka sa akin ang uh, eksaktong address ng hayop na yan. Bullshit na yan. Uh, gigilitan ko ng liig yung hayop na yan. Tingnan mo. Napakarami nating mga kababayan ang uh, gutom na gutom. Sila nagpapasasa sa pira din natin. Imagine mo yung mga anak-anak ng mga hayop ng mga kontraktor na yan. Oh. Anak lang ni Tulfo na congressman. O, di ba? seven hundred, uh, ano yun? seventy thousand pala, seventy thousand dollars ang binayaran. Mahigit two million. Hindi lang yung kasi seventy thousand, meron pa. Sa isang gabi, sa ilang, isang puntahan lang sa bar doon sa Amerika, two million. See? Ganon magwaldas ng pira ito. Palibasa nga hindi nila pinagpaguran. Palibasa nga nandyan lang sila nakaupo. Mag-insert lang sila ng budget. Tapos, uh, mapupunta na sa kanila yung uh, twenty-five percent, abay milyones po yan. Si Zaldy Co ang bilyon. Bilyones ang kinulimbat itong hayop na to. Kaya sinasabi ko, kulang ang ulo nito. <clears throat> Kahit pa sabihin natin isang milyon na Zaldy Co, hindi pa rin makakapagbayad dito sa mga ninakaw nitong hayop ito. Kaya, paano eh? Hindi natin, naku. Ewan? Hindi ko na alam. Mayroon sana akong ipi-play dyan yung na, na, umiiyak na si Kwan. Umiiyak na si uh, Chiz Escudero. At saka itong si uh, ano to, Joel Cruz, ay Joel Villanueva. Nag-iiyakan na ang mga gago. Tapos uh, nagturo na rin sila. So anong klase yan? Huwag niyong gagamitin yung bunganga niyo para magturo. Ang gamitin niyong pangturo, yung dulo ng baril ninyo. Yun, bibilib ako sa inyo. Yun ang gamitin yung panturo, huwag yung bunganga ninyo. Kaya ko na eh. Kaya yabang pa naman itong mga asawa nito. O, tingnan mo nga yung kabit ni Villanueva. Kung ano-anong pinupos ng mga Bulgari niyan, mga kung ano-anong mga mamahaling bag, mamahaling kondominyo.
Yung pala, galing na lang pala sa pinagnakawan. See? Tapos ngayon, tanggi ng tanggi. Tapos nagturo na rin na nagturo. Oh. Wala. Sabi ko nga sa kanya sa inyo, pag nagturo kayo, dapat yung dulo ng baril ang ito, it, panturo ninyo. Ganun lang. Kaya lang, hindi nyo magawa kasi unang-una, mga duwag kayo. Kaya hindi nyo kaya. Kaya itong mga ako na ito, nako. Ay nako, Diyos mio. Ay, siya nga po pala, na-miss ko kayo ha. Kasi kahapon hindi po ako nakapag-upload ng video dahil uh, medyo busy po kami rito ngayon dahil uh, meron lang po kaming mga hinukay na dapat naming ilipat. At uh, para maging safe. So at, at, at the same time, kumuha na rin na, kumuha na rin kami ng kaunti para may pang uh, bigay-bigay na rin dito sa ating mga kababayan. At uh, kahit baka muti lang yan, ay di, kahit pa paano ay maibsan yung uh, uh, kagutoman nitong mga kababayan natin. Anyway, pagkatapos po pala nitong mga bagyo-bagyo na uh, ito ay uh, baka lumuwas po kami dyan sa Maynila. At diretso nga po kami ng uh, Nueva Ecija, <clears throat> Tarlac, Bulacan, Pampanga, at uh, Bataan. Didiretso po kami dyan. At uh, kasi mayroon na naman daw panibagong bagyo. Eh, baka naman kasi pag umalis kami, ma-stranded lang kami dyan. At uh, yun, kailangan ko pong mag-ikot. Kailangan po namin uh, ikutan lang yung mga dati naming iniikutan. Kasi ramdam ko naman po kung uh, na talagang kailangan na nila ng tulong. So, kaya minsan po yung ganun na lang ang galit ko dahil uh, ako po mismo kasi personal, personal ko pong nakikita ang kahirapan nitong ating mga kababayan. Hindi ko lang po magawang i-video dahil yun po naman ang uh, prinsipyo ko sa buhay. Maging noon pa po, nung Facebook Live pa lang ako noon. Pagdating sa pagkain na pinamimigay namin, never ko pong binidyohan yan at uh, i-upload sa channel ko. Never po. Kaya nga po, at uh, pinipreserve ko na rin po yan dahil nga, di ba, paulit-ulit na narinig niyo yung uh, sinasabi ko na kung gustong makipagpustahan itong mga congressman at mga senador na kawatan, Para hindi, uh, kung hindi sila naniniwala doon sa mga iniikutan kong uh, napakaraming mga kababayan natin, yun po yung uh, dahilan, isa na rin yan, na gusto kong uh, i-call nila yung hamon ko. Dahil pag ikinol nila yung hamon ko, nasasamahan ko sila isa-isa doon sa mga iniikutan namin, abay may pustahan yon. Madali lang naman po ang mechanics eh. Ang mechanics lang po doon ay uh, pag wala akong naipakita doon sa mga sinasabi ko na mga iniikutan namin, ay di, talo ako at kunin nila yung pinusta ko. Pero kung sila naman ang, uh, kung meron naman akong ipinakita sa kanila, o sila naman ang talo at kukumpiskahin ko ngayon yung pinusta nila. At yun naman po yung isa sa pantulong din natin sa ating mga kababayan. Dahil madalas ko pong sinasabi rito, sa lahat ng hamon na naghahamon ako kahit napatayan, ay uh, lahat po ng uh, kikitain natin dyan o mapapanalunan natin, wala pong pupunta sa akin ni centavos. Lagi ko pong sinasabi yan. Lahat po yan ay mapupunta dito sa lahat ng mga subscriber ko. Yun naman po lagi yung sinasabi ko, di ba? So, kailangan lang talaga may, uh, may kumagat dito sa mga hamon ko. Pero baka, baka kasi nakakalimutan na yung iba at baka yung hindi napanood yung iba. So, at kung ito ang napanood ninyo, ang sinasabi kong hamon, hinahamon ko po lahat ng mga politikong mga kawatan. Na ba, lahat po yan sila, kahit na sila ay magsama-sama, kahit na anong armas ang dalhin nila, itutok na nila sa akin ang kahit na anong klaseng baril. Nandyan ako sa gitna nila, palibutan nila ako. Sama-sama, sabay-sabay nilang pagbabarilin. Ay, uh, siyempre, pagka tinalban na, tinablan ako, ay di pa, natural, patay ako. Diba? Pero pagka dumikit lang yung bala dito sa katawan ko, ay talo sila. Yun po yung kwan, baka ngayon nyo pa lang po napapanood to, yan po yung mga hamon ko sa, ka, sa mga politikong kawatan. Maliban pa po dyan, ang isa pang hamon ko sa kanila, kung three hundred man yan, na mga congressman na mga magnanakaw na yan, sabay-sabay po na sampung segundo lang po ang ibibigay ko sa kanila. Malalagutan lahat ng hininga yan. So kung hindi ko magawa yon sa sampung segundo, talo ulit ako. Pero kung magawa ko, ay talagang patay ka sila.
Kukunin natin yung pusta, na, eh, pusta nila. At yun naman po ang uh, ipamamahagi natin dito sa lahat ng mga subscriber ko. Sinasabi ko po yan, nising ko po walang walang uh, sasayad dito sa palad ko. Yan po. Ginagawa ko po ito mga paghahamon na ito dahil sa una, buwisit na buwisit na ako dito sa mga congressman at mga senador ng mga kawatan. Pangalawa, ginagawa ko po ito dahil mahal na mahal ko po ang mga subscriber ko. So siguro po hanggang dito na lamang at uh, ayun at uh, parang uh, nandun pa rin yung pagod ko kasi umakyat po talaga kami sa bundok tapos mayroon kaming sinuotang kuweba. So yun, at talagang medyo pagod. At uh, katunayan, halos uh, halos wala po kaming tulog talaga. Kaya nga hindi ako nakapag-upload ng video noong uh, kahapon. So yun, dahil nga talagang uh, na kan eh, halos walang tulugan dahil magdamagan talaga. Nandoon kami sa ilalim ng kuweba. At um, ay ako nang explain. Sige. Basta po sa lahat ng mga subscriber ko ay ingat po kayo. Lalo't may paparating na naman daw pong bagyo. So kung may nararamdaman na po kayong parang lalagnatin, inom agad ng Biogesic. Pero sana kung uh, inyo lang sunod dati yung itinuturo ko na mga mga basta yung mga itinuturo ko dati sa inyo, ay malamang ay uh, hindi kayo lalagnatin. Pero sige lang, okay lang yun. At uh, at least baka hindi lang ninyo naintindihan yung mga itinuturo ko sa inyo dati. Anyway, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, nanood ng video ito. At inuulit ko lang po sa lahat po kayo ng mga subscriber ko, mahal na mahal ko po kayong lahat, kaya ko ginagawa ito na maghamon ng mga politikong mga kawatan. Salamat po.